Nag-sit down niya si Paris. Sit down, Milan. Yan, very good. Lang kay Paris, anay na. Hariin mo. Pinalitan yung damit nila kasi. Yung damit na sinusuot nila, hand wash ko yun. So, malamig nakaraang araw, nakaraang linggo. Simula ng nakaraang linggo malamig. Para yung damit na nangangamoy. Kaya pinalitan. Kaya sabi ni Madam, wag na mag-hand wash. Kailangan talaga ano, i-washing machine kahit dalawang pirasong maliliit na damit. Kaya ayaw na ayaw nila sa akin na nag-hand wash ako ng damit ko. Kasi may washing machine naman, may dryer naman. Naiwan si Paris. Pabuhat yan. Let's go. Come on. Let's go, let's go. Ay, talikod na. Bababa kami.